So what's up guys? Another day, another sungkit serye na naman tayo. So for today's video, alam nyo ba kung ano tong puno na to? Baka meron din nito sa bakuran nyo. Dahil napag-alaman kong ito ay pampaswerteng puno. Tinatawag din itong money tree. At etong pinitas natin na kanyang bunga ay tinatawag naman na kastanyas or chestnut sa English. Kaya for today's video, syempre tetestingin natin kung ano yung lasa ng chestnut or ng kastanyas. So ayan, nagparikit lang kami ng mga kahoy, mga dahon, na tuyo. Yun lang yung ginamit namin para maluto siya. So ayan, nung naluto na siya, hinango na namin siya.
Mga dapat daw.
Ayan, pa isa-isa, nilagay namin sa baba. Tapos palalamigin muna natin siya guys. Tapos after niya lumamig, ayan, binuksan na natin siya.
Kain mo. Eh, paano mo makakain eh?
So di ko alam kung ano pwedeng pambukas dito eh. Nakakita lang ako ng bato, tapos medyo matigas naman kasi siya, kaya ako ginamitan at pinokpok siya ng bato. So eto na, the moment of truth, let's go!
Nagbibil. Oh, sige. O, titikman mo na. Tikman mo na. Nom! Nom, nom!
Lasang mani.
Nasa mali nga eh. Lumigid din.
Mm, lasang mani niya, oh.
Hindi.
Lasang mani, ano?
Hmm, hello pa.
At ayun nga guys, in fairness, masarap siya, lasa siyang mani.
Dali lang.
At yung texture niya is parang kamote, kamote na mani.
Sarap na sarap pala si Kelly yan eh.
Masarap siya guys. So yun lang for today's video. Salamat!
Sarap. Tikman mo, balog. Sarap.